Hello viewers! Gabi na po, maghahapunan na. At kagigising lang ni Mavis Joy. Kanina pa siya natulog. Anong oras ka natulog?
Alam mo, mga 1 na ata nun.
Ayun, pagdating niya galing sa school, natulog siya agad kasi napagod. Sabi ni Maymay, ay ni Bobby, na ano ka daw, nahilo ka. Ay, ano ba yun?
Na, opo, sumakit yung ulo ko.
Nahihilo? Doon sa school? Sumakit ang ulo, bakit?
Ko alam eh. Yung pagkatapos ko kumain, hindi na sumakit yung ulo ko eh. Na ano,
Ano pala almusal nyo kayo ng maga?
egg.
Ah, egg tsaka kanin.
Kanina umaga.
Hindi, egg lang.
Ay, egg lang yung ano, binili nyo lang yung nilaga. Ah. So, ayun ang ulam namin kayo ng tanghali. Yan. Yung sitaw at saka yung tofu at yung baboy.
Ba't mo pinatay? Buksan mo. Buksan mo.
So, ayan no, si GLA. Yan.
Inis talaga to si Jaya.
Ito naman, Aba!
Naka.
Aba! Aba!
<laughs> Mag-scooter.
So, ayan, parang tanghalian niya pa lang yan at parang yan na din ang kanyang hapunan. Yan. O, kakain ka pa mamaya ulit? Ha?
Opo.
O, sino shout out mo?
Si Lolo Bruce.
Sino pa?
Si Mami.
Yan, si Mami. Friday bukas, baka pumunta si Mami mo. Kasi yung sa Form 137 ni Bobby.
Ano yun?
So, ayan na. Si Aliyah. Aliyah! Aliyah!
Ay, tawag ko, oh! Tawag ko, oh!
Aliyah!
Bebe.
Ayun naman yung isa, oh. Yan sila. Nasa si Bobby?
Tulog pa? Dun.
Tulog pa si Bobby.
Opo.
Yan, so ang oras ay 6:29 at medyo madilim na dito sa terrace.
Ayan na!
Nandito kasi kami sa taas, oh. Pakita ko sa inyo. Nasa taas kasi kami. Yan, dito sila. Dito kami nagtatambay sa taas. Lalo na ako. Umaga, tanghali, gabi, nandito ako sa taas. So, pakita ko sa inyo na. So, ayan. Bye-bye na. Bye-bye na, Ava. Ava. Bye-bye. Uy. Uy. Bye-bye. Uy, bye-bye. Bye-bye. Ba. Ba na? Ba? Ha? Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, Aba! Hello, Lolo Bruce! Hi, Lolo Bruce! Hi, Lolo Bruce! Hi! Oh, nasipa mo na si ate!
Hey.
Hi, Lolo Bruce!
How?
<laughs> Madilim doon kasi may ilaw naman kami. Ayan o, tinakpan ko ng ano. Pag inalis ko yan, aray ko, pag inalis ko yan, maliwanag naman. Ayan na. Yan. Pero ayoko kasi sobrang liwanag. Kaya yan na lang. So, ayan. Bye-bye na.
Bye, viewers.
Ayan. Yan, kakaunti lang yung ulam niya. Tapos madaming kanin. Kaya mo ba ubusin yan? Kanin mo?
Baka kasi di ko maubos yung ulam.
Hindi mo ubos ang ulam? Konting-konti lang yung ulam mo eh.
Baka di ko maubos eh. Kaya inuntian ko lang.
So, ayan. Bye-bye and God bless. Good night. Ayan, lagi nakaganyan.
Naubos ko na.
Wow, akala ko ba marami? Konti lang pala.
Yung ulam, muntik ko na di maubos eh.
Nabusog ka naman.
Opo.
O, kain ka na lang ulit mamaya.
Opo.
Kasi magluluto pa sila ng ulam.
Bye, dear viewers, and like and subscribe and click the notification bell sa ibaba. At kung bago ka pa lang, mag-subscribe! Thank you!
At follow sa Facebook.
At follow sa Facebook.
Okay, bye-bye.
Bye! Thank you for watching!